Yan, magandang umaga sa inyong lahat mga kamister ko. Maglilinis na kami dito. Ito na yung padadaanan na namin. Iligpit na namin yung ano, mga barikada. Oh, dito natin ito ano. Ayan. Mamaya pwede na yan madaanan nila. Ayan mga kamister, nililinisan namin. And unti-unti na rin na binabawasan yung ano, yung barikada dito sa bandang gitna. Ito. Mamaya pakita natin sa inyo mga kamister na malinis na. Ayan na lang. Ayan mga kamister, oh, dinaanan na nila kagad. Oh, luwag na sila. Ito na yung mga barikada. Uy, shout out! Ayan, okay na. So ayan mga kamister, nalinis na nga namin yung ano, no, yung sinasabi ko na kapadaanan namin. Kaya okay na siya. So ang susunod naman namin na gagawin mga kamister ko, yung pagpuputol ng bakal. Yan, kasi para doon sa ano, para sa gagawin namin diyan sa gitna. Yan, meron kaming huhukayin dyan sa gitna. So abangan nyo yan mga kamister ko. So hanggang dito muna yung ano natin, update dito sa site mga kamister ko. I love you all.